Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Itong ano, ma- ito good news ho ito ha, Doc Mary ha, yung tungkol dito sa hindi na kailangan yung booklet pag bibili ka ng gamot, di ba?
Totoo yan. Actually, in-implement na natin yan noong December sa kadahilanan na naglabas naman na ang Department of Health niyan na hindi na nga kailangan ang booklet.
Mhm.
Ang hinihingi lang sa botika ay yung prescription pad, no?
Mhm. Prescription, tama.
Oo, at saka yung inyong I D.
Yes, oo. Pero gusto ko rin sana, Doc, yung booklet sa pagbibili ka sa grocery, dapat wag na rin i-require yun sa mga senior citizens kasi dala-dala din yun eh. 'Di ba? Pag may mga binili ka mga items, ah, kailangan pa para maka-avail ka pa ng ano, let's say, discount.
Totoo yan. Yan yung ating isa sa pag-uusapan sa Congress na ito, no? Sa session na ito.
Yes.
Sa kadahilanan na um, tinawagan na tayo niya ni Congressman Ompong Ordanes, tinatanong na tayo kung ano yung magiging ano natin, um, stand na dapat tanggalin yung booklet para sa purchase ng mga sa groceries. At sabi ko nga sa kanya, mahalaga yon, pero kailangan siguro magkaroon tayo ng controls para dyan, para hindi rin maabuso.
Yun nga.
And yung pagpasok natin sa ating Digital Senior Citizen I D na bago lang natin na-launch, that will be a very good start.
Ayun. Okay.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!